Hanggan.
Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa parang nasa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. O Kristong Haring marangal, kaligtasan namin buhay, pagpupuri, pagpupugay, sa'yo'y aming inialay. Kaharian itatawag sa bawat angat bayan, pagkat namin sa'yo lahat. Kaligtasan
Para sa ikalimang yugto ang pag-aalay ng mga pari, relihiyoso at seminar, seminarista.
Katawan, regalo mo, inumin ang dugo mo, lagi mong gawin ito sa alaala ko. Krus mo ay buhatin mo, at damhin ang sugat ko, ang dusa at hirap ko.
Katulad ko'y walang karapatan sa'yo ay tumanggap, ngunit sa bigkas mo lamang ay gagaling na ako. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman ay nananahan sa akin at ako sa kanya. Gayon din naman, ang sinumang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang pagkaing bumaba mula sa langit. Ang kumakain ito'y mabubuhay magpakailanman. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga magulang sa ilang. Namatay sila bagamat kumain niyon. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Paghahandog ng mga pari, relihiyoso at seminarista.
Sa oras pong ito ay ating isama sa ating mga panalangin ang ating kura paroko, si Father Jimmy. Gayun din ang lahat ng mga paring malapit sa ating puso, mga kaibigang pari, mga paring nagbigay ng sakramento sa atin, binyag, kumpil, kumpisal, kasal, at ang pagpapahid ng langis sa ating mga mahal sa buhay na may sakit, at ang mga nagmisa sa libing ng ating mga mahal sa buhay. Gayon din ang mga relihiyoso, mga madre, na patuloy na nagdadasal sa atin, at higit sa lahat, ang mga seminarista na ating kaibigan, lalo na po ang ating seminaristang si Brother Adref na malapit ng ordinan. Ipanalangin din po natin na sa parokyang ito ay sumibol ang marami pang bokasyon ng pagpapari, relihiyoso at relihiyosa at mga seminarista.
Jesus, ang mga pari, relihiyoso at seminarista sa bansa, sa parokyang ito, ay naghahandog ng kanilang sarili sa iyo. Lahat ng iyong itinalaga upang maglingkod sa tanging paraan sa iyong dambana. O Jesus, tanggapin mo ang pag-ibig ng lahat ng mga pari, mga relihiyoso at seminarista at relihiyosa, at ipagkaloob mo na sila ay managana sa pag-ibig sa iyo na aming Panginoon, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ikanin mo, inumin ang dugo ko, inumin ito sa alaala. Panginoon ko, katulad ko'y walang karapatan sa'yo ay tumanggap, ngunit sa isang bigkas mo lamang ay gagaling na ako. Magsiupo po ang lahat. Sa pagkakataon pong ito ay gugugulin natin ang mga ilang minuto sa katahimikan sa pananalangin habang kaharap po natin ang Panginoong Hesukristo sa kabanal-banalang sakramento sa altar na tunay na presensya ng kanyang katawan.
Isama po natin sa panalangin lahat ng mga taong humihingi ng ating dasal, lalo't higit yung mga may karamdaman, yung ating mga mahal sa buhay, at lahat ng nangangailangan ng ating panalangin sa oras na ito. Gayon din po ang intensyon ng ating Santo Papa para sa buwang ito. Mamaya po sa pagbebendisyon ng Santisimo Sacramento, kapag po itinaas ni Father ang Blessed Sacrament, lagi po nating nakakalimutang tanggapin yung pagbabasbas. Pag tinatanggap po natin ang pagbabasbas, mag-aantanda po tayo ng krus sa tuwing itatapat sa atin at itataas ang Santisimo Sacramento. Salamat po.
Mga kapatid, dumating na tayo sa wakas na ating prosesyon, ang pagpaparangal sa Panginoong Hari ng Sanlibutan. Dumalangin tayo para sa kapayapaan, lalo na sa ating bansa, at ialay ang buo nating angkan sa parokya ng Inmaculada Concepcion sa Panginoong Hari ng Sanlibutan.
Jesus, Jesus na maibigin, tagapagligtas namin, nihahandog sa iyo ang buong buhay ng mananampalatayang nakaluhod sa iyong harapan, sa pagtatalaga ng sarili sa puso mong mahal.
Kapuri-puri ka, Hari naming mahal.
Kaawaan mo ang mga hindi pa nakakakilala o tumatanggi sa iyong pagsinta, sa iyong pag-ibig, akitin mo sila.
Kapuri-puri ka, Hari naming mahal.
Maghari ka sa lahat ng tapat sa iyo at gayon din sa mga taksil na tao. Ang maalibugang anak ay iyong akayin pabalik sa tahanan ng Diyos Ama sa langit.
Kapuri-puri ka, Hari naming mahal.
Pagkalooban mo ng katarungan at kaayusan ang lahat ng bansa sa sanlibutan. Pagindapatin mong lahat ay magpahayag. Mabuhay ang pusong sa amin nagligtas. Siyang purihin at ipagdangal magpasawalang hanggan.
Kapuri-puri ka, Hari naming mahal.
Binigyan mo sila ng pagtinapay ng buhay sa langit.
Bukal ng lahat ng kaligayahan.
O Diyos, na sa ilalim ng kamanghamanghang sakramento ay iniwan mo sa amin ang alaala ng iyong hirap at sakit. Ipagkaloob mong sambahin namin ang banal mong Na hiwaga ng iyong katawan at dugo. Naway lagi naming madama sa aming mga sarili ang bisa ng iyong kaligtasan. Ikaw na nabubuhay at naghaharing kasama ng Ama at ng Espiritu Santo, Diyos magpakailanman.
Amen.
Purihin ang Diyos. Purihin ang kanyang banal na pangalan. Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao namang totoo. Purihin ang ngalan ni Jesus.
Ngalan ni Jesus.
Purihin ang kanyang kamahal-mahalang puso.
Purihin ang kanyang kamahal-mahalang puso.
Purihin ang kanyang lubhang napakahalagang dugo.
Purihin ang kanyang napakahalagang dugo.
Purihin si Jesucristo, Santisimo Sacramento sa altar.
Purihin si Jesus Santisimo Sacramento sa altar.
Purihin ang Espiritu Santo ang mga aliw.
Purihin ang Espiritu Santo ang mga aliw.
Purihin ang dakilang ina ng Diyos si Maria ang kabanal-banalan.
Purihin dakilang ina ng Diyos si Maria ang kabanal-banalan.
Purihin ang banal at dinarungisang paglilihi sa Kanya.
Purihin ang banal na dinarungisan paglilihi sa Kanya.
Purihin ang maluwalhating pag-akyat sa langit kay Maria.
Purihin ang maluwalhating pag-akyat sa langit kay Maria.
Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina.
Purihin ang ngalan ni Maria Birhen at Ina.
Purihin si San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo.
Purihin si San Jose na kanyang kalinis-linisan esposo.
Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at sa kanyang mga santo.
Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at sa kanyang mga santo.